Okay, so mga katits, ito po ay horizontal one, no? So sa mga uh, nagtanong ano po ang uh, pagkaiba nito sa Japanese one. So malaki ang pagkaiba dahil gamit po ang horizontal one, malalaman po natin kung kaya ba uh, hukayin sa mano-mano yung uh, treasure deposit o kailangan ng heavy equipment. So para kayong mayroong uh, scanner kapag mayroon tayong horizontal one. So malaki ang pagkaiba ng horizontal one at uh, Japanese one. So yun lang po mga katets.
So tungkol naman sa tanong kung paano ito gamitin, paano gamitin ang horizontal one sa pagsukat kung gaano kalalim at kung paano malaman kung ang deposito ay small, uh, medium o large deposit. So matutunan ninyo yan mga katets kapag mayroon kayong horizontal one dahil ituturo po natin, no? At tinuturo natin at ginaguide natin lahat ng mga client na nakabili ng horizontal one. Ulitin ko po, uh, malaki ang pagkaiba nito sa Japanese one, no? So yun ang kagandahan nitong horizontal one mga katits, no? Kaya natin alamin ang small, large at medium deposit. Nang sa ganon ay malalaman natin kung kaya ba natin sa mano-mano na paghukay o kailangan natin ng heavy equipment. Gamit lang po itong horizontal one. So no need na po yung mga high-tech na gadget uh, like scanner, no? Kapag mayroon kang horizontal one, uh, ituturo natin kung paano ito magagamit. So yung mga mag-inquire na wala pang horizontal one, uh, pasensya na po kayo kung magtatanong kayo kung paano gamitin, uh, di po natin maibibigay ang sagot, no? Dahil yun nga, uh, para lang po exclusively sa mayroong mga horizontal one. Ituturo natin ang mga teknik at mga pamaraan kung paano gamitin itong horizontal one. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.